Yan guys.
Ano, taas ng oras.
Bumili po kami ng rain visor. Nagtanong po kami kung magpapakabit kami, mahigit dalawang libo ang magagastos namin. So, nag-try kami. Umorder na lang sa Lazada, tapos nanood kami ng mga video sa YouTube kung paano. Ay, D I Y lang naman pala ito guys. Napakadaling gawin. So, yan. Meron siyang adhesive tape, yan. Huwag mong tatanggalin daw lahat agad.
Wala ang nalagay.
Pag naikabit mo, unti-unting batakin. Wag, wag mong babata, ano, yung babatakin mo na lang siya sa pag naikabit mo na para mahigpit.
Ah.
Yan.
Bakit sa ate ko nga, hindi ko ma... Labo na mata ko.
So, yan guys, kita nyo yung kulay pulang, yan, yan ang tatanggalin nyo yan. Yan. Pero wag nyo lalahatin, unti-unti lang. Pag naikapit nyo na yung kaunti, saka nyo batakin pag ano, para mahigpit ang kapit.
Ah.
Yan. Yung batak ay sa taas. Ay, wag mo lahatin.
Ano na? Baka mo dyan.
Yan.
Ano? Ano na?
Il- ilapat mo ang pinto para...
Ay, hindi ko ma... Ano din eh. Yan, yan. Kapos pa din eh. Magiging sala ng pagkapos na din eh. Kapos niya pala. Siya.
Hindi, i-adjust mo.
Kita mo na eh. Ay, inaayos ko. Tapos mataas na siya.
Yan. Meron pa din sa side din, ano. Yan guys.
Kapos na kaunti eh.
Ba't may pula pa din?
Taas yung pangalan. Dulo pa.
Kakalwitin na lang. Yan.
Kaunti na lang. Kapos nga din eh. Kapos. Hindi naman pasakto eh. Hindi sasakto dito. Pagka hindi mo ginayan.
Ikit ko na itong sundot.
Yan guys, nakakabit na ang Highlander. Mahigpit palang kumapit. Oh. Yan, Highlander. Isuzu Highlander.
Nang ko rin yung salmon ka. Labo na
Ito nga pala guys ay nabili namin sa halagang one fifty.
Naputol pa din yan.
Yan. Okay pa naman ang kanyang makina. Yan, nilagyan na rin namin ng sticker. Yan. Safe. Yan.
Tapos, hindi na malisara. Dapat inaalis na muna lahat bago lagyan ng ganito. Aw.
Hindi, din lang yan. Yan.
Are, aw maiksi, hindi to kasukat eh.
Mm-mm. Highlander eh.
Dapat dinis, dapat na rin eh. Parang dapat yan eh.
Medyo hatiin mo na lang.
Ay, hindi nga bibigyan lang.
Oo.
<sighs>
Adjust mo na konti.
Ito, buksan natin.
Yan. So, itong unit na ito ay nabili namin ng one fifty. Sabi naman ng may-ari ay okay pa ang ano niya. Hindi pa namin siya nagagamit guys. Nung umuwi pala ang wala pa naman kaming nakikitang sira. Yan ang loob niya. Kaya ito ang pinili namin, Isuzu Highlander, kasi maganda ang review niya. Unang-una, fuel efficient, diesel ang gamit niya, durable, at low maintenance. Yan. Low maintenance siya. Sana Honda, uh, Honda C R V, kaya lang na namin medyo makain sa gasolina. Kaya nag-decide kami na Isuzu Highlander. Ito ay nineteen ninety-seven model guys. Yan. Kulay green. Hmm. Yan guys.
Medyo yung pagkakalagay ay hindi maganda. Yan. Ay kung kami magpapagawa, dalawang libo. Ang halaga lang ng wind, rain visor na ito ay seven hundred plus. In-order namin sa Lazada. So dahil Highlander ang aming unit, ang pinili ko ay Highlander din na ano, para mas pumogi ang aming sasakyan.
Ito na.
At hindi magmukhang mumurahin. Yan.
Hawakan mo rin.
Yan guys.
Teka, teka.
Ah, madali naman magkabit ng wind visor. Basta naitama mo siya, alisin mo lang yung strap niya, kakapit na siya. Ah, nako, ay katibay.
Teka, teka.
Eh, yung, yan. Hindi kaya pagka kinalampag yan ay malaglag.
Hindi naman.
Ha?
Hindi. Malakas lang ang kalampag. Iba naman hindi garni, yung apat, yung tuldok-tuldok lang na
Pero matibay naman siya guys, oh. Hindi
ah, pataas pala. Ah, ayaw kumapit din eh.
tinaas mo ng inam eh.
Ayos lang. Aray, ayaw kumapit aray.
Nako. Kung hindi lagay ng ano, yung, yung sealant, ana.
Hmm. Ah, ayaw kumapit aray eh.
Nako.
Ayaw, aray ang mabili ang problema.
Lagyan na lang ng ano, yung parang glue stick.
Hmm.
Na. O baka pag itinainan ng matagal.
Ayaw eh, oh. Tingnan mo din yung matagal.
Da.
Aray, ayos.
Patingin.
Aray, titignan mo lang matagal din eh.
Da.
Kita ko pati dalawang aray. Aray.
Re!
Muna. Ay, hindi pa kapit aray, aray eh. Kawang aray, oh. Ayaw dumikit eh, gawa nang may pula pang gayaw. Hindi pa tinanggal lahat eh. Ah, matanggal na. Nakaipit naman na din eh.
Oh, higpit.
Hmm.
Ay, paano? Masyado mo ipinasok sa loob.
Ah, pataas.
Na.
Oh, ah, may kabila.
Kaya siya nakawang.
May kabila naman.
Hindi masisira na yan.
Yan guys. Naikabit na namin ang wind visor. Yan. Para protection to pag hindi, pag umulan, hindi papasok ang tubig sa loob. Yan, meron ito. Yan. Pari namang isa guys.
Tapos ng kaunti. Pero ayos na rin.
So, yun guys.
Dapat are din eh, are. Rin lapad na rin dito. Pero pag sinunod mo naman, kakapusin naman din eh.
Oo, nakaipit naman.
Iipit ko dapat talaga din eh. Para sakay na din eh. Maibsi.
So, yun guys, naikabit na naman ang pangalawang rain visor. Medyo pumogi na siya. Mukha ng, nagmukha na siyang mamahalin.
Yun.
<laughs>
Napakapit mo ba yan? Ma, napakapit mo na.
Ha? Oo ah. Ganito lang pala ang pagkakabit na rin. Sana eh, gumastos pa kami ng dalawang libo nung magtanong ako.
Ay, sealant. Hindi mahirap na hirapan sila dyan. Ito mga pagpapantay niyan. May sealant yan eh. Tsaka yung ano, timo ko sa atin, tungong-tungong oh.
Mm. Mm.
Ayos lang sila magkabit niyan.
Oo, okay lang sila. Hindi natin ito kaya.
Mm.
Eh, oh, pero yan, ay di pinanood ko nga sa YouTube is D I Y lang pala yan.
Mm.
O di kaya ako naka-order.
Pati yung mga paglagay dyan eh, D I Y eh.
O meron na ako eh.
Oo. Isingin natin kung maganda.
O maganda.
Ay baka sikip din eh.
Hindi, sa, saan ba ilalagay? Sa loob, sa labas? Sa labas, sa loob daw, sabi ko Kuya Conrad.
Sa loob, sa labas.
Sabi ko Kuya Conrad sa loob.
Ha?
Sa loob.
Sa loob, ano? Hindi ko alam kung sa loob nga ba eh.
Eh, parang, ano, sa labas, uh, i-pass ko sa YouTube.
Tanong mo, sa YouTube.
Yan. So, yan guys, okay na rin. Hindi na kami mag-aalala na pagka umulan ay mababasa ang loob. Parang gusto kong mag, ano eh, road test.
Ah, parang sili eh.
Yan guys. Ang padalawang wind visor.
Ma makita ko na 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 didilim. Teka, parang ko sakyan. Hawakan mo muna rin. I mean, nakapit na. Tanggal na ko dyan. Papuntahin ko doon. Sakit ako na didiliman doon.
Yan, medyo madilim daw guys, kaya i-adjust niya. So ito po guys, ay nabili namin. Medyo bago-bago pa ang gulong niya. Yan. Yan. One click start. Yan guys. Oh. Yan. One click lang siya. Ah, ari na lang ang kulay yung apakan. Pag nakakita kami ng mabibilihan na mas mura-mura lang, palalagyan namin
Yan.
para mas poging tingnan. Basta ito unti-unti naming pagagandahin guys. Yan ang kanyang, yan, ang wiper. Tapos yung makina niya, okay pa naman. Tingnan nyo guys ang kanyang mags, oh, ganda. Ang ganda ng mags, ana. Parang ano siya, yung stainless, ana. Na, makislap. Ano ba ang tatak nito?
Maiksi na. Maiksi ka.
Maganda eh, oh, J.
Full, sa, sala sa sukat. Hindi ito sa pang
Yan.
dapat idini eh. Saka doon.
Di ayos na yan.
Ayun nga eh. Ayos na. Ay nilagyan eh.
Ay, yan guys, ang ganda ng kanyang mags. Stainless. Stainless. Yung amin hindi pa makislap eh, pero ito talagang stainless.
Pero kulang siya. Dapat siya ngayon.
Ito guys, binili namin hindi pa nakakabit. So nung kami umuwi, bago kami sumapit ng bahay, pinakabit na namin siya. Nilagyan siya ng, anong tawag nga din eh?
Silan.
Sealant. Gumastos kami dito ng three thousand five hundred sa pagpapakabit ng apat na ganito.
D I Y.
Yan. Lahat yan. Nilagyan ng sealant. Bali three five ang nagastos namin. Hindi pa nakarating sa bahay. May gastos na. Yan. So far, may mga, siyempre, second hand siya. May mga minor scratches. Yan. Papakita ko sa inyo ang loob, guys.
Ito yung four J A one ang ano nito, makina. So, yun guys. Ang kanyang loob. Yan. Meron siyang uh, speaker, uh, tugtugan, aircon, nagana. Ito yung kanyang dashboard, okay pa naman.
Ayan, aray, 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 sa, tingnan mo doon ko sa loob.
Yan.
Sa labas.
Yan. So, yan guys. Tapos, ayan. Yan. Tapos na namin maikabit guys ang, hindi, ang rain visor.
Kagas.